Okay guys, sa video na to guys ay ipapasyal ko kayo isa sa mga baryo ng Anda na underrated dati. At tingnan natin kung gaano nakaprogresibo ngayon. Labas ang laway ko guys. <laughs> Progresibo ngayon. Alam mo kung anong baryo to guys? Ayan guys. Ayan, Barangay Lundag. Actually guys, marami yan sa loob. Ayan o, sa loob guys, ayan o. Maraming bara- barang, barangay yan guys. Kaso lang, Lundag lang pupunta natin dahil kapos na kami sa oras. So, tunghayan nyo guys kung gaano nakaprogresibo tong lugar na to na dati ay underrated lang nung panahon namin. Tara guys!
Alright guys, uh, ipaalam ko lang sa inyo, ang Lundag guys ay ito yung barangay na nasa bulubundukin ng Anda guys. Kumbaga, ito yung mga high altitude place ng Anda. So yan, tingnan mo yung daan guys. Ito dati yung daan dito guys ay bato-bato, lubak-lubak, walang tubig, walang ilaw. Talagang bundok talaga siya guys. So kaya yung mga dito nakatira dito, medyo may pagkamahiyain ng mga panahon namin. Pero ngayon, eh, hindi na kasi. Ito nga pala yung quarry guys. Noon, yan yung mga pinagkakitaan ng mga kap-, mga kababayan ko dati, quarry. Hindi ako nakapasok dyan guys kasi pinabawalan ako ng nanay ko eh. Marami din na disgrasya dyan, natabunan kasi hinuhukay nga yung bundok dyan. Kasi yung bato dyan guys ay limestone. Limestone guys, ginagawang mga plato, mga relax-relax, ganon. Kasi magandang bato daw yan, yung limestone. Marami kami ganyan dyan eh. Maraming limestone dyan sa lugar na yan guys. Ganon ang kayamanan yan. So tingnan nyo yung kalsada guys, ay sinimento na dyan guys, yung kalsada papunta dyan. Pero dati guys, bato-bato yan, lubak-lubak, ganan. So yan yung one. Tingnan mo yung limestone guys, oh. Yan, kinakwari yan guys. May kumpanya nagkwari dyan. At siguro tinigil na rin ng D N R yan kasi nakita nila na medyo hindi nakakaganda sa kapaligiran ng Lundag. So ayan, ang daming butas-butas guys, oh. Yan yung bakas na naiwan nung nagkakwari dati. Yan, kinukuha nila yung babes, binawasak nila yung bundok guys. Kasi yung bato pala dyan na yung limestone ay malaki palang bagay yan sa isang material ng gawa ng plato, kutsara, ay, yung baso, kutsara, yung baso, ayan. So ito yan guys, nakita nyo, paangat ang daan kasi papuntang bundok nga yan guys, high, high altitude na lugar yan ng Anda. So, so far naman, mataas-taas, mahaba-haba yung sinimento nilang daan ng mga politiko dyan. Kaso lang, hindi para lahat. Hindi lahat guys, ayan, oh, kita mo yung rough road na yan guys. Hindi lahat ay nasemento. Ah, may, yan, yan yung mukha niyan. Pero dati dyan guys, bato-bato yan, putik-putik. Ngayon medyo, ni, kahit na hindi sementado, kaya lang talagang mauga pa rin yung daan kasi nga, at putol-putol, may mga portion na sinimento nila, lalo na yung paangat, para hindi mahirapan yung nagbabiyahe papunta dyan.
So ayan guys, panoorin niyo yung view ng Lundag guys. Panay ang a-, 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 altitude, altitude, high altitude. Parang nakik-, nababanggit ko, attitude, hindi o altitude. Ibig sabihin po, yung nasa taas na bahaging lugar ng Anda. So ito yung mga, ang taga rito dati guys ay yung mga nagpo-produce sa amin ng, tinan mo yung daan guys, oh, tinan mo lubak-lubak, hindi lahat na simento guys eh. So ang mga nandito guys, ito yung nagpo-produce dati ng mga, ah, yung mga tanim-tanim, dis binababa nila, binibenta nila dun sa amin, sa baba. Kasi sila talaga yung masisipag dyan magtanim. Kamuting kahoy, kamuting, uh, kamuti na sweet potato. Mga kwan nga guys, yung mga tinatawag na nagpa-farming, dyan sila, mga manok na native. Ngayon hindi mo na kwan kasi bakit? May umaakit na mga negosyante dyan eh. Dati kasi sila mismo nagbababa at, at doon sa tinatawag na crossing Lundag, inaabangan din ng mga negosyante at halos na nga sinasamantala din minsan, tinatawaran ng sobrang baba. Siguro naman ayaw din nilang mapagod din na mag, ba-, maglakad kasi nga napakahirap bumaba dyan dahil ang pangit ng daan. So binibigay na lang nila para at least hindi na sila mapagod, makauwi na sila agad. Pero ngayon hindi na guys, iba na ang sitwasyon ngayon. Kita mo yung daan, ayan o, hindi lahat na semento. Ipakita ko sa inyo yan, hindi lahat na semento. So yung mga matagal nang hindi umuwi sa Lundag o hindi napasyal sa Lundag, ay mga po-, may mga portion ng daan na hindi sinemento at, ah, nakakakit naman yung mga four wheels dyan, okay naman. Pero kadalasan ang pumupunta dyan ay habal-habal. So sinisingil yata nila ng bali two hundred yata one way. So kung pababa naman, isang daan pwede na. Natanong ko yung mga habal-habal dyan eh. So kita mo guys, yung tinan mo yung view nila guys. O yan o, tinan mo, yan ang view nila dyan. Magandang view guys, maganda, mag-, pwede ka mag-farming, pwede kang mag, mag, tawag dyan, magpahinga yung isipan mo, matahimik lang dyan. Basta muni-muni lang. Pero pagka sobrang tagal siguro, medyo makukuhan ka kasi sobrang tahimik guys. Tahimik, maaga pa lang, matutulog ka na, maagang-maaga, magigising ka. So nature na nature talaga. Yan, may kalabaw guys, oh. Parang inaabang, kalabaw ba yun? Ba, ako, kaba, baka pala, baka. Hindi pala kalabaw. Baka yun guys, baka. Inabangan kami doon eh. So ito yung pinakasentro nila. So ito yung lugar na guys na sobrang dami na ng bahay dyan. Hindi ko kinang, hindi ko natanong kung anong pinakakuan yan. Pero ito yung first stage na sobrang dami ng, ng bahay sa kalsada. Di ba? Kasi may mga, may mga portion ng lugar na walang bahay. Pero ito, sunod-sunod. Ito yung first stage nila. Bali kasi may pinapaka, pinakasentro. Ang pinakasentro kasi nila dyan, yung sa school nila doon sa taas. So ito yung portion na to na maraming bahay na nagtayuan, na which is dati, kukunti lang sila. Ngayon, sobrang dami na nila. Ayan o. So ang kanilang namang source of water ay sila kasi dahil hot, it, high altitude, uh, altitude nga sila, bali nasa kanila yung mga bukal-bukal. So nilalagyan lang ng tubo yan, mas kuan sila sa tubig kaysa sa amin, kasi sa amin walang tubig talaga eh. So kasi dahil malapit sila sa bundok, nandun yung bukal, uh, meron silang tubig. Sa kuryente naman, yan yung dati nilang nire-request sa mga nagtumatakbong mga opisyal sa Anda, napagbigyan sila, nagkaroon na sila ng kuryente, kaya mas mataas din yung kanilang signal kasi nga nasa taas sila. So ayan guys, uh, mga may portion lang talaga ng daan na medyo hindi pa nasisemento. Pero marami ng tao dyan guys, marami ng mga, ay nakita mo yung bao-bao na tricycle, nakaangat dyan. Kaya lang yun na nga yung daan, hindi lahat nasisemento. May ilan lang, baka sa susunod na mga mga tatakbo na mga kuan dyan, opisyal, baka bigyan. Ayan, may semento na yan guys. O, ayan, semento na daan yan. Ayan o, semento na daan yan. Kasi hindi nga lahat na semento, puro may mga portion na sinesemento. So itong parte na to guys, ito yung tahimik na naman, wala na namang bahay gaano. May mga bahay dyan, nasa mga pailan-ilan sa mga sulok-sulok ng bundok, mga mga country sa mga kuan daw, mga kumbaga nasa ilalim lang ng mga kuan, hindi tulad nung first stage nila doon na dikit-dikit yung mga bahay guys. So pansinin niyo yung lugar guys, napakakuan. Kung mag-aalaga ka ng manok dyan, mag-aalaga ka ng baboy, wala ka pang gaanong hassle. Kasi nga kuan, yung tawag dyan, bali yung tahimik pa ang lugar. Yung tahimik. Ako kasi guys, hindi ako talaga takot ako sa mga kuan eh, yung mga wildlife. Hindi ko kaya ang kuan eh. Pero ikaw naman na hindi takot, eh maganda dyan, tahimik. At pwede ka mag, yung farm, yung farming ba, yung, eh, ibig sabihin yung magpa-farm ka, may mga chicken-chicken ka, ganon. Pwede ka dyan, malawak pa mga lupa dyan guys. Kung magbabalak nyo karoon ka ng farming, marami pang binibentang lupa dyan. At yan, oh, tinan mo, malawak pa yung daan, malawak. May mga bahay na medyo, kuha na, yung develop na siya, kompleto na lahat. At may mga bahay naman din na napabayaan, siguro nag-migrate na rin sa ibang lugar yung ibang residente dyan. So tuloy tayo guys, papunta na tayo ng pinakasentro ng Lundag. Tingnan lang ninyo yung view. Ayan, tingnan mo, oh. Yung view ng Lundag. Ayan oh.
Itong ginagawa natin guys na video to ay mini tour lang to sa Lundag guys. Hindi natin pwedeng puntahan lahat kasi yung mga ibang residente dyan ay nasa ilalim-ilalim na talaga ng mga kabundukan, sa paahan ganun. Pero napakaganda ng lugar guys, lalo na kung sa gabi, madaling araw, malamig dyan, hindi kailangan ng aircon, malamig talaga. Yan nga, naramdaman nga namin yung lamig dyan nung pumunta kahit na may init yung panahon. Uh, maraming puno, maraming mga niyugan dyan. Oh, may niyugan dyan guys. So ayan oh. So okay sana kung mga niyog dyan ay palitan nila ng dwarf, dwarf, dwarf na niyog ba? Kasi sobrang tataas ng mga niyog dyan. Uso na kasi yung dwarf guys kasi hindi mo na aakyatin at mabilis mamunga yung mga dwarf. Pero yung mga niyog na yan dyan ay talagang mga matatandang niyog yan na sinauna pa yan. Kaya at siguro yung may mangyari dyan, ewan ko kung saan na. Ito yung daan guys, ito yung sinasabi ko, ayan o, na hindi na simento lahat. At ito yung bukal na sinabi ko, ayan.
Dam, malapit sa dam eh.
Tama da idam.
Unsa may source of tubig dinhi? Daya? Ha? Gripo, gripo.
Ah, tubod.
Tubod.
Dis agikan.
Ah, di wa dinhi ah kanang kanang hose diha mo ni pagigas tubod. Ah, salamat ah. Kamadyo mo kay nami injog, kanda mo kay waman.
Okay guys, yung mga lokal na yon nag-igib at nakipapansin nyo, medyo hindi gaano sila nakikipag-conversation. Tapos medyo nangingilag sila dahil nagkakamera kami at hindi na rin ako magtagal kasi baka isipin nila, masamain nila yung ginagawa namin. Kaya dinaan ko sa biro konti para ma kuha naman sila. Kumbaga ma at ease sila ba na indamdamin nila na hindi kami masamang tao. Kasi kaya talagang yung mga tao, pag kinausap mo, konti lang ang binibigyan nilang salita, konti lang sila magsasagot at hindi sila nakikipag-usap ng yung kuwan ba, di mo makita may reaksyon nila. Hindi sila nakikipag-usap ng yung kuwan ba, yung tinatawag na may, para bang may kumpiyansa na humarap, ganon. Parang tipid yung salita. Nandito na tayo sa kuwan guys, pinakasentro guys, ng Lundag. Ito talagang sentro nila. Okay guys, pansinin nyo, ayan na may mga sasakyan na guys. At malalaki yung mga bahay sa paligid, ayan oh. At yung may basketball court sila dyan, ayan oh. Kasi yung mga team nila dito guys, napakalalakas ng mga player nila naman, tatibay na mga katawan kasi nga sanay eh, sanay sila eh. Yung, yung kumbaga batak na batak yung katawan nila. Nandito na tayo sa pinakasentro guys, pinakasentro na to.
Dong, asa ni pa dong Zaldana nung? Almaria. Oo. Sunod sa Almaria, Disbok. Katipunan pa. Ah. Ah, sige, salamat dong ah. Naman ni Dan mo pa, pa ikot-ikot nga kani. Ah.
Juma-juma na.
Hey, kaya akin na yun.
Okay guys, hindi kami nag-conversation na mahaba.
Okay guys, nasa sentro na tayo ng Lundag. Ito ay yun yung mga papunta ng Almaria, uh, Katipunan, isa sa mga baryo na naman dito na hindi na natin itutuloy guys kasi una-una hindi ko kabisado yan kasi itong lugar na to, dati nagpupunta ako rito dahil nga sa sayawan, marami kasi mga puting babae dito dati ng mga kwanma, dinadayo namin para sa baile. Yung baile kasi guys, yun yung sayawan ng bar, bar, baryo dati. So hindi na natin itutuloy yan guys. Yan o, Farmer Hills. Ayan o, welcome to Farmer Hills. Ayan o. So meron siguro mga kwan dyan. So hindi na natin itutuloy yan. Kung may mga pagkakataon na tayo sa susunod, pupuntahan na lang natin yan. So dito na lang tayo sa pinakasentro ng Lundag. Ayan o, yung barangay hall nila yan guys. Ayan o.
Okay guys, bali paikot kasi yung kanilang sentro dyan.
Paikot pa to.
Siyempre maraming mga bahay-bahay dyan sa paligid at hindi na natin pwedeng uh, ikutin.
Paikot yata to. Sige, diyan mo na. Nandito na tayo sa Lundag eh. Ayan, ang dami rin pala tindahan dito.
At yung mga tao kasi guys, pag nakita nilang muk- il- kasi sila dyan guys, yung mga tao dyan, alam na alam nila yung mga mukha ng tao dyan.
Balikat tindahan, ayan o. Talo sila doon sa mayaman eh. Dati na talagang tindahan yun nung nandito pa ako, nung maliit pa ako. Dati na.
Kilala nila yung mga mukha ng tao dyan. So kami, bisita kami at nagkakamera pa.
Naman eh, liboto nila eskwelahan.
Medyo nagtatanong, parang may tanong sila sa isipan nila, anong ginagawa to mga tao na to?
Kanila.
Kaya kami, dumadaan lang kami para ipakita ko lang sa inyo yung place ba. Yung wala kasi kaming guide dyan at iniisip ko rin din na baka masamain nga ng mga residente dyan na nagkakami-kamera kami sa paligid at hindi ko alam kung aware ba yung iba dyan regarding sa vlogging.
Yan sa banda.
So ayan guys, umikot lang ako sa pinaka, pinaka yung pinakasentro nila dyan, paikot lang kasi yan.
Ito ah. May ban, iwan na ng mga paligid.
Pero maraming bahay dyan sa paligid guys at nakikita mo may mga bahay na progressive na at may mga bahay naman na nanatili lang simple.
Kaya ito tamunong sa kuan.
At uh, ayan, may mga da, marami na kasing teacher dyan, marami ng seaman.
May ban na.
At ayan naman, may kasalubong kaming truck na may dalang mineral water.
Pababa.
So ibig sabihin, nagmi-mineral water na.
Na na, pabalik man na.
Uh, hindi naman sa kwan guys, kami din dati ay bukal ang iniinom namin.
Mali, mali na ta.
Dati. Siyempre sila, hindi rin sila nakakaligtas dyan, bukal din.
Ha? Ah.
Pero ngayon, di mineral na guys.
Balay.
Siyempre, sabay sa panahon.
Sige.
So ayan oh. So umikot kami dyan guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung place niyan, yung paligid niyan. At nakikita ko guys, parang siguro dahil sa init ng panahon, o yan yung farming nila siguro, activities ay wala na dyan. O, pero kita mo guys, ayan o, yan ang pinakasentro nila dyan. Dyan kami dumadayo guys kasi ang puputi ng mga babae nila dyan eh, mga may mga itsura ba. So kahit anong layo dyan, nilalakad namin dati yan guys, makapangligaw lang. Shout out sa mga magagandang babae dyan, especially sa mga Umak family. Okay. So ayan, pati yung classmate kong si Iyay, maputiro yung si Iyay eh. Agua, Maria Agua. Okay, yan yan. So ayan na guys, oh, kita nyo yung paligid guys, ayan oh. Yan, tingnan nyo yung paligid guys, okay. Yan ang paligid ng Lundag guys, ayan oh, Lundag, okay. Yan din yung mga nasa paaralan nila yan, yung view ng paaralan nila, ayan yon. Ayan oh, so kita nyo guys, paikot lang yan, pa-circle lang sila dyan, at inikot natin at hindi ako nakikipag-usap gaano ng mga lokal kasi may parang pagtataka yung mukha nila sa ginagawa namin, kaya umiiwas din ako, baka isipin kung ano ang ginagawa namin, pero actually eh, nag nagbablog lang naman kami dyan, kung ika nga.
Okay guys, nandito na ako sa sentro ng Lundag. Ito yung pinaka-eskwelahan nila, ayan. Diba? At itutur ko kayo guys, ha. Minitor lang tayo guys kasi uh, ibibigay ko rin sa inyo yung kwento ng Lundag. Okay? Okay guys, yan yung eskwelahan. Maganda na siya. Ito yung dating pinupuntahan namin kasi ang tawag baili. Marami, marami kasi ding mga babae dito dati nung mga kabataan namin na maputi at magaganda. Kaya dinadayo namin. Biruin nyo guys, maglalakad lang kami dati para makadayo rito. Ganun ka-importante ang mga chicks <laughs> dati. Makaligaw lang. So ito, ayan, may mga mayayaman talaga na medyo may pera dito. Dati ng tindahan yan nung mga bata kami, ngayon nagprogreso. At ito may, may tindahan din dito na malaki na. Ayan oh. At may piso wifi pa sila. At nadaanan natin kanina yung tubig nila, source of tubig nila ay may, may nature kasi dito, spring eh. At yun ang nilagyan ng tubo. Mas may tubig sila kaysa sa Candabong. Sa kami sa Candabong wala kaming tubig. Eh, so ito ang lalaki na ng bahay dito guys. Dati nung nang mamay, Bailey kasi guys, si Bailey. At ang laki ng bahay nito guys, oh, tsaka tindahan. Ayan guys, oh. Gaano ka progresibo yan guys. At saka yung, ayan, may mga sasakyan pala. Kala ko walang, walang sasakyan na nakakaahon dito. Meron pala. Kasi putol-putol yung daan doon. Sisilip lang tayo sa eskwelahan, uh, pinakapaaralan nila dito. Hindi ko alam kung hanggang high school ba to o hanggang elementary. Ayan guys. Oh. Yun yung kwan guys. Kasi itong Lundag dati kasi guys, bali yung lugar na to, hindi gaano natitira ng mga tao dati. Kasi sobrang layo, tapos bulubundukin, bali. Pero ang ganda ng nature. May nakita akong foreigner dito, hindi ko alam kung nag-asawa o, o naging bisita lang. Bali, Hindi ko rin alam kung may lodging dito, kung bisita ka. Pero may nakita akong rescue na sasakyan doon guys, ayun oh. Hindi ko alam kung active ba yan, pero ang layo na, ang layo na ng forma niya dati nung huli akong umalis dito. Ito, naabutan ko pa yung stage na to. Pero doon ang sayawan nila dati, baile-baile. Doon kami oh. Sabihin mo, ilang la-, eh, hindi ko alam kung ilang kilometro to. Siguro nasa ten, ten kilometers bago kami makarating dito. Lakad kami guys at sum-, para lang sumayaw dyan. Ah, baile, baile. Makikipagkilala ka. Ayan. So, ito yung labanan ng kahirapan. Ito yung department social na kanila. Ayan, mga project siguro. Ayan guys, ayan oh. So, ang dami kasi maganda rito dati guys ng mga babae. Tapos pupunta kami rito para makipagsayawan lang. Baile nga taw-, tawag sa amin. So may, da-, may mga sasakyan guys, ayan oh. Ayan, may sasakyan. May Barangay Lundag Rescue. So kompleto na sila. Ito yung barangay health nila. Kompleto sila lang guys, lahat guys. At yung pinaka court nila dito. Ito rin yung Lundag na team, team Lundag dati na ina, parang iniiwasan din namin, no? Kaya pinaghandaan namin pag naglalaro kami ng liga. Kasi ang lalakas ng resistensya nila. Kasi nga, biruin mo naman, nandito ka sa high altitude. Pagdating sa resistensya, napakalakas ng mga player nila. Grabe yung rebound. Hindi, natatalo lang talaga sila doon sa scoring kasi depensa at saka rebound. Grabe ang lalakas, malakalabaw talaga ang katawan nila. Kasi ang titibay ng katawan, kaya masakit sa katawan sila pagkalaro mo sila. Hindi ko lang alam ngayon sa mga bagong henerasyon na kuan, yung tinatawag na gaano nakalakas yung team nila. Pero dati, natatalo namin sila sa scoring kasi medyo mahina din sila sa scoring nila ba. Pero sa depensa nila, napakalakas nilang dumipensa at saka yung rebound nila. Hindi mo kaya. Guys, hindi na tayo iikot ng, ng maraming place kasi una-una, hindi ako kilala rito at nakikita nilang nagbibideo ako. Baka mag, magugulat sila bakit ako nagbibideo sa lugar nila. <laughs> Hindi na ako makauwi doon sa lugar namin. So dahil galing tayo dito guys, ayan, ha, nag-iikot tayo kanina. At yun lang guys, ha, yun lang guys, ha, pinakilala ko lang sa inyo ang Lundag. So ito arang itong dalawang bahay, tatlo ay nakatabi na yan ay ayun, may may sky, may skies na sila guys, o may, may internet na sila. Dati dito baterya lang ang gamit, Petromax, kung kilala niyo yung Petromax. Yun ang gamit na abutan namin at saka yung long play album. Mga long charges, panghaw. Yung panghaw parang apa ng ice cream, ginagamit nila yan. Kaya malayo lang, malayo. Yung tugtog na aabot dun sa kabilang kwan, pag may tumugtog na, ayan na, ayan na, malapit na tayo. Pero malayo pa pala, <laughs> ganun. So, Eto guys, welcome sa Lundag. Yan, Lundag, Anda, Bohol. Okay? This is Lundag, Anda, Bohol. Okay? So nakita nyo yan kung gaano ka-progressive na yung lugar. Na dati mga kubo-kubo lang, ngayon palasyo na nandito. <laughs> At yung eskwelahan nila ay napakaganda na. So hindi na ako... Ayun guys, nakita nyo ba guys? Ipakita ko lang ha. Ang ganda ng bahay guys oh. Nasa dulo ng, nasa tuktok ng kuwan guys, ayan oh. Nasa tuktok ng bundok yan guys ha. Pakita ko ah. Ayan oh, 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 oh. So ibig sabihin may mga magandang bahay pa rito guys na hindi natin makuhan kasi hindi rin na, wala kasi akong guide din guide dito guys. Pero ang ganda ng bahay na yun, nasa tuktok oh, grabe talaga. Siguro may mga foreigner na rin dito guys. Foreigner, ayan, andun pa yan guys. Malayo pa yan doon, nandun pa yung kuwan dyan. Pero ito talaga, ang layo na ng mukha niya nung pinakahuli kong umali, uh, yung kumbaga huli kong punta rito. Okay guys, napapansin ko sa mga tao rito, ang gaganda ng cellphone nila. <laughs> Ang gaganda na ng mga motor nila at ang lalaki ng mga sasakyan nila, pati bahay. Dati guys, pag sinabing Tagalundag ka, underrated ka. Kasi bundok nga eh, di ba? Bundok. Tapos mahiyain sila at hindi sila marunong mag makihalubilo. Umiiwas sila, nag-isolate sila sa sarili nila. At ang mga tao naman dun sa amin, lalo na yung banda sa kuan, medyo progressive din doon sa kuan. Pag nag-aaral sila, shout out sa iyo, Maria Agua. Yay. <laughs> Yan, isa sa mga batch ko yan. Mahiyain si Iyay dati, pero mayaman na ngayon yan. Shout out sa iyo, nandito ako sa lugar nyo. Oh, ganun sila guys, uh, mahiyain sila, hindi sila marunong makipag-mingle kasi nga siguro inisip nila underrated nga yung lugar din nila dati at mahiyain. Ngayon hindi na guys, yun, hindi mo na ma-underestimate sila. Mas mayaman sila, mas maganda yung cellphone nila, lahat halos ng tao rito di motor. Iilan lang sila, iilan lang siguro ang wala. Pero wow, ang galing. So isa rin ako sa masaya na naging progressive yung lugar nila. Ay, uh, kung nature lang ang hanap mo, Lundag ka tumira. Nature, farming, farm ba? Yung farm, yung farm na mga chicken ganon, mga fighting chicken. Ayan guys, ayan. Oh. So guys, hanggang dito na lang tayo guys, hanggang dito na lang at hindi na rin ako magtat hindi rin kami magtatagal dito kasi hindi kami kilala rito. Baka isipin ng mga tao rito, sino ba tong mga to, ba't mag, nagkukuha ng camera? Uh, kaya medyo nagiging ko na rin ako, nagiging andap na rin ako. So I hope guys na malike, malike nyo ang video guys. Kung hindi naman nyo gusto, i-dislike nyo guys. Dislike sa video. At kita-kita tayo. Huwag kalimutan mag-subscribe guys at yung notification bell. Kita-kita tayo guys. Kita-kita tayo sa susunod na video. Yan o, yung cameraman ko, Karimuman o. Ah.